What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's episode guys, maghahunting tayo ng gabi. So, hahalo natin siya guys ng daing. Tsaka taba ng baboy ni Liana. May natira pa eh. Para maubos na yung baboy. So guys, let's go. At dadalhin natin yan mamaya sa farm, doon tayo magluluto.
Tara na.
Try namin yung bago naming banga.
Magluluto, alas onse na.
<laughs> Hindi ka pa nasanay.
Ay, alam mong busy pa naglaba.
Alas diyes na tayo magkain.
Ayan, ako muna guys ang camera girl kasi si Ping is may bisita, may manliligaw. Ayan, iniwan muna namin sila baka ano, maistorbo.
Tanghaling tapat, nagaligaw sila.
<laughs> Hindi, andun kasi yung ano yung pinsan namin nag ano, ministerial.
Anak na Uray?
Anak ni Tita Auring. Mag namasyal. Ano yata nila bakasyon?
Parang wala man yata doon, si Rin.
Ganda guys ng bundok oh. Wow. Green na green. Ito'y guys, tidda sa ba? Ne, duwa duwa da pay.
Ito yung kay Bantay.
Ito lang. Yung doon ay yung umpok-umpok ko.
Ito guys yung ating gabi.
Tayo, kakagling ito, oh, tinanim niya na.
Ita, di ibig sabihin dito lang, dito lang tayo.
Oh, oh.
Okay.
Bago ito.
Yun sa kalapin.
Ito, ito yung papaumok namin gabi kasi guys. Oh, oh dami oh.
Yeah.
Ito ulit dog, dalawa natin.
Diyan nag-ala ni kalala daw. Yay. Hmm.
Kaso baka nag-gusto sila.
May laman ante?
Ito ang mataba.
Ito na alam mo at hmm, parang hindi gabi yan.
<laughs> Saan?
Kuskus ata? Hindi, naiwan ante. Ate, di raw gabi to oh.
<laughs> Ala.
Ano nga man, di kakalaglangan na.
Pero na dati na.
Ang bisa babati kay mula man
Kunin mo yung bulong. May bulong man kayo. Eh, may bulong man kayo dyan eh.
Ito ante oh.
Ang importante yung kahoy niya ang kuha.
Ito oh.
Dito oh, pwede pa to kahit na.
Yung laman sana. May, masarap din yung medyo may laman-laman.
Yan.
Yan, ito.
Ano yung ng gulo?
Hala, kadaming ligdag oh.
Ito, kadami oh.
Hindi pwede kainin yan?
Hindi masarap. Maanak. Ito nga, ante, ay, yung pinagtanggalan ko.
Maanak. Ah, hindi pa daw niya panahon, ante.
Kahit panahon.
Panahon niya kaya lang hindi maganda yung ligdag dito.
Hindi masarap. Ma maanak. Maanak.
Sana all maanak. Kamu nga, Jay.
Sana all maraming anak. <laughs> Maanak.
Ang tama na yan.
Ayun pala, oh, kalaki oh.
Tingnan, te. May laman?
Hmm. Naiwan nga.
Naiwan yung laman.
Kaliit man. Eh.
Pwede man to, di ba yung, yung tangkay niya?
Ay, kaliit. Wala.
Kailangan mo ki din.
Hindi, maliit.
Ito, ante, ay yung pinagkunan ko. Kung meron. Naisama kasi.
Na, ayun guys, oh, ang daming ligdag.
Yeah.
Hmm.
Ito pa, isama ko doon. Himala ngayon lang nag-ayaw sa antipasin dyan ah.
Ang dami na to.
Tikman niya na siguro.
Di ba nagkuha rin kami nun dito?
Mhm. Tama na yan?
Tama na to.
Magkaka ko ng Dadag.
<laughs> Aray ko.
Ito na gala.
Tignan natin yung dyan, oh.
Mas masarap na ano, madaming sili. Po, hindi masanay. Kwarog.
Walang sili.
Tingnan, te, may laman ba yan?
Yeah, ito.
Hmm.
Hmm.
Yan guys, dadalhin namin yan sa bukid. Lulutuin natin.
Sabi, kasama yung dahon ng ito. Pwede rin isama yan eh.
Ang ugot na eh.
Yung ibot eh. Pero yung ganito.
Kinalmungan. Susutan mo na sobrang iba ko.
Pwede kaya yung sigsidan. Ay, kakainan niya to. Gata.
Ginataan. Dapat siyang tiligayan. Paborito niya ang ginata. Sa kanya lagi ang ano, nyog.
Pero ito, ayaw niya.
Mag-akit daw dun sa
Hindi ito magkain. Ayaw niya pa rin to. Sabaw lang, ginawa lang sa sabaw.
Sabaw lang daw. Wala na din.
Oo. Ganito,
Ang init na noon, di na nag-aulan eh. Ilang araw na guys, walang ulan. Yung bukid, wala nang ano, tubig.
ganito guys, pag nag ganito guys, pag nagnakaw, mabilis.
Mabilisan.
Mm, pang mabilisan talaga. Ang ganda ng ano oh, green na green.
Mabutan ka.
Ganda ng palay.
Pinatang ko si Lolo mag-sila.
So, yung siguro na guys, kaya
Ikan mo na lang eh. Okay.
Pinahugay kaya.
Sarap nito guys, oh. Bawal daw guys ito sa ano, bagong panganak. Two months. Sublay. Magkati daw yung ano.
Yan, bilat.
<laughs>
Apo. Nangan kanto pa'y bago.
Kaya nga, nagsawsaw pa nga ako sa bagoong. Hindi man nag ano.
Hindi pa ngayon eh.
Hmm? Kailan?
Pag mga nag-uli.
Hmm?
Makuha.
Alay, mga anak uli.
Apo.
May bisa pa yan?
Posible na rin yun. Mga nagpaulit eh, paano kung di nanganak, di hindi nagbisa?
Oo.
Ay, paano kung di siya nag-anak na ulit, di wala?
Diyan talaga ah. Madipay ka.
Pero na- na-experience nyo na yon na nagkate.
Ano na padas ko na.
Hmm?
Na nang,
Siyempre, kung nagkataon lang yun eh.
Made.
Oo.
Kataw, uri nagpapauno, labot ko siya magpapauno, no di kagluto tinapuyo magdagkat. Nagsukas lagsuok.
Oh.
Hindi masagatil na ay, apo.
Pakaabot mo na kay Mercy.
Uloy na ako ah.
na-experience ko na rin kasi ganyan yun nung nagkain akong ganito pero hindi naman ako buntis noon.
Sadya talaga yon. Nagkain ka siguro talaga eh, pero hindi yun dahil sa panganganak mo.
Ang ganda guys ng ano oh, green na green.
Mamati.
Buti pa dito may tubig yung ano oh.
Kaya nga, wala nang tubig yung mga taga-katagbiya, hindi na magulan.
Ating palay. Yung iba wala nang tubig eh, tuyot na eh. Ilang araw na guys na walang tu ano, ulan.
Nagkatudo, nagado.
Hmm.
Nawan tudo, talaga nga maawan.
Ang ganda talaga ang palay dito sa aming ano, pangpalay talaga.
Ano kasi siya, malab malubnak.
Mataba na tong lupa na to eh. Pero pag sinibuyasan to, hindi pwede.
Hindi siya. Talagang pang palay lang siya.
Guys, tingnan niyo si Gigi. Oh, sarap ng igad niya. Oh, tingnan niyo. Hmm. Naka-smile pa yan habang gaigad. <laughs> Ano, sab?
Sadam!
Sab?
Maya, maya. Maya, maya na magsab.
Sarap ng sili.
Magpalag pa ako ng muscle. <laughs>
Kaya nga.
Lagyan natin siya ng taba ng baboy.
Yo. Muriyan niya na eh. Parang masarap ng ano. Adobo. <laughs> Na?
Ada insurance pa rin niya?
So ayun mga ka-dragon, dahil mayroon tayong napitas na ano, sitaw, pwede na rin naman natin siguro siyang ihalo. Hindi man yan magrereklamo. Eh, sariwang sariwa. Lagyan na rin natin siya ng ano, sili. Ito, aming napitas din ito. Hmm. So yun mga ka-dragon, lagyan na natin ang daing. Bango. Mga two minutes. Siguro.
Ayan guys, kainan na naman. Ano na, alas dos.
Ito mamaya na.
Tapos ito, isasangag natin mamaya. Wow.
Kutsara pala, mga
Ang burubur pa yun eh.
Sarap.
Mm-hmm. Magkuha-kuha na lang tayo. Yan na yun. Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ay.
Amen. Kain tayo
Kain tayo
Kain po mga
mga
mga ka-dragon.
ka-dragon.
ka-dragon. Ay, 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 ay.
Si Greta guys, uh, umuwi muna at yung kanyang baby ay kwan.
Wala.
Nag-maoy ba? Tita, oh.
Na si si
Ano ka rin si Danta Gina, di mo nangala.
Meron man doon.
Ano na? Ay, dakkel na eh.
May buntot.
Hmm.
May karne yan.
Masarapan pa.
Sa kay Made.
Sarap na.
Ito naksit sa unod.
Parang, hmm, yung, ito, parang mayroong kwan, yung karne.
Ada. Mm.
Tignan muna.
Ano ba siya?
Amoy.
Naglaksot.
Naksip yung karne.
Mm.
Wait lang, tita.
Ito tayong kutsara ay.
Ano siguro?
Sinabawan na.
Ada pa mantika kadatan to yita.
Kunin na rin.
Kang angrad.
Ang kamay mo, ante.
Ah. Hindi ka pa Tikman ko itong sili.
Ano ba na natin ko?
Kain po.
Hindi na ko ata.
Late na tong aming kwan eh, lunch.
Kainin ko pa to. Ha?
Ano na to pa dinner?
Maghugas lang ako ko.
Pamerienda na.
Dami rin natin ng merienda.
Hindi maano? Kate?
Hindi man. Ang mga asukar eh.
Hmm. Pudo.
Tulips. Bye guys.
Mainit.
Hindi rin kaapad ng tipasin ang kwan. Kwan talaga kayo, negative positive.
Gata. Kaya nga.
Ang ko naman ang tipasin talaga bagoong. Yung goongan.
Ang tiligaya, kaapad niya, kwan, gata. Ang tipasing baguungan.
Eh di, may bad news pala kami sa'yo.
Hmm. Ulo mang pala ito.
Ikakasal na yung anak na lalaki ni Ma'am Loida.
Ah!
Si Sir Michael.
<laughs>
Pakasal na.
Mm.
Kailan lang yung babae?
Sa New York ulit.
Parang nung kailan yung babae, di ba?
Mm.
Hmm.
Mm.
Sabi niya nga eh. Gusto, gusto niya nga din daw sana kung ano eh.
Pilipino.
Kung, kung ako lang gusto ko rin.
Ay, pero ano yung nakuha niya taga doon?
Pilipino.
Mm.
Malamang, mga kwan din, foreigner.
Mm.
Si Sir Michael Yang.
Ang gwapo naman.
Congrats, Sir Michael.
Ito man ito. Ito man ito kan dito ha. Kadami-dami yun eh.
Andito na sa mga kwan eh.
Pala,
Yung isa na lang niya yata ang, ano, ewan ko may asawa na yun.
Batat ka tatlo yun.
Ah, wait.
Ay, babae yung nauna.
Oh, yung nagkwan tayo.
Mm. Di ba dalawang babae niya, isang lalaki?
Hmm. Hmm.
Mm-hmm. Kaya yun.
Kala ko dalawa lang.
Tatlo.
Tatlo sila.
Tatlo pala. Si Amanda.
Yung kumatong laing. Talagang lutong-luto eh. Lusaw na lusaw.
Si Ma'am Amanda.
Ito.
Ito yung damit ko.
Ang sarap ng gabi, ante.
Hmm. Hindi siya kwan.
Walang kate.
Hmm.
Meron nga yung kwan, makati. Hindi marunong magluto. Kaya walang...
Ang technique daw para hindi makate, huwag haluin.
Hmm. Tsaka mo na haluin pag ano na.
Tapos yung iba nagasunog ng ano, pinag ano ng gabi, balatan.
Tsaka mo na haluin pag yung lapit ng maluto. Mas masarap pa sana to kung may libdag.
Hindi saan yung kanina, ante, no? Nagpulot tayo.
Kagaras man daw yun.
Nakal ano? Kulbot pa yun.
Kasi yung balat niya pati, parang ano na, matigas, makapal.
Kakapal.
Sarap ng sili.
Kaya nga, nakadalawa na nga ako.
Kunti ata nilagay mo.
Hmm, kadami kong nilagay.
Hindi.
Balik si ate.
Dala ka na si Da.
Ayan na si ate. Hindi siya magpayag na ano, hindi makakain ng ginataan.
Baka?
Ibusan!
Dala niya yung drone. Yan na siya.
Pinatulog niya lang siguro, tapos nilayasan niya na naman. Buti na lang guys si J D ano, mabait.
Mabait.
Puro lang siya tulog. Tsaka nakaduyan kasi kaya masarap ang tulog.
Hindi ang ngamin tiba ti di rin papandayaw.
Hmm.
Puro ba? Wala lang ko. Kaya papatulugan.
Kahirap niya pang patulugin. Kahirap patulugin. Lumaban eh. Pag yung one, katulog-tulugan niya na, nalaylay mo na. Hmm? Bangon niya yung ulo niya eh. Kahit antok na antok na.
Tulog man.
Pero pag iduyan ko, kadali niya makatulog.
Wow!
Doon kami sa may Aratiles.
Nakaturog man.
Masarap? Di makataol?
Hindi. Gaibot pa lang.
Ha? Di kayo magnagtigdaan? Puro yun, di suyo tayo sa mga ah, barangga. Hindi suyo tayo, may isang uh, kung ka.
Kami sa labas.
And comment down guys kung bawal ba sa kuntong ginata. Bagong isa ng anak. Bagong panganak.
Ito na lang ang tinira guys.
Hmm?
Naumay siguro yan.
Sarap.
Muli mo na.
Naumay ka?
Oh, may na.
Ayan guys, kakakain lang namin ng lunch. Ayan, nagaluto na naman ng mani.
Luto ka, luto ko. Kasi damo, baka kwa. Maganda na busog.
Sarap ng mani guys. Mm. Mani nan kay Gaya. Wala na kang ngiti.
Katam ko ng dalawa.
Nabsog.
Tinubiga man na na.
Bagong kirog.
Inot-inot lang.
Mm. Hello?
Bagong ano, panganak, bawal na naman itong manay. Mm. Diyos ko ni.
Nag-ulam ako liling tang iklog, nabinat ako.
Ano mangyari sa'yo, ante?
Umaga.
Alin ang maglaki?
Nilagang ano?
Itlog daw.
Oo. Nag-ulam ako ng bangos, nabinat na ulit.
Kung lang hindi binat yun, ante.
Hmm.
Kung lang yun, nagkataon lang yun.
Binat!
Na.
Hindi.
Hmm?
Sarap guys.
Kung hindi ako na sinuuban, di naalis ang sakit ng ulo ko, hindi ako makakain.
Siyempre, nag-inom ka na ng gamot. Pinainom ka na rin ng gamot.
Yun nga suob.
Hindi man.
Pero wala kang ininom na gamot.
Alam mo kasi,
Wala.
Hindi naman,
hindi kayo nag-inom-inom ng mga antibiotic noon, kaya
Oo.
Wala man
gano'n.
hmm, yung mga magpa-sintir kami noon eh, nagakong kami sa sintir din eh.
noon.
Bagong panganak nung pagkapanganak nyo?
Hmm.
Ay, wala eh.
Hmm.
Hmm.
Wala lang.
Kaya hindi na, oo.
Natural yung pagkon nyo.
Na, may bunga na pala oh.
Kaya kuwan.
Gabi.
Ganito, hindi kami nagkakain ng maninggat, hindi kami nakatanggad.
Hmm.
So yun guys, bali pa uwi na po kami. Ayan, thank you so much. Sana nag-enjoy kayo sa araw na to na napakasaya at nabusog kami. Thank you so much. Bye guys. Oh, bye-bye na.
Bye po.
Bye po!